Good morning. So, kay naka-harvest na po si Kuya Estong sa saging. Ito, kato saging ito, ato to. Yan. Yan, kana saging nga oh, kung nakita mo, mga saging na siya oh. Mga saging. So, naka-harvest si Kuya Estong og saging. So, syempre, natay bahin. Kaya atubangan man ta, kapitbahay man, igagaw man. So, bahinan jud ta. <laughs> Kay syempre atubangan man ta. Atubangan man ta sa ilahang sagingan. <laughs> So gibahinan gitagaan mi ni Estong. Tanan kami dire. Tagaan mi ni Estong saging, bahin ba, bahin-bahin yan. So kinikin siya, pahinugon na namo. Pahinugon ni gamay-gamay unya. Ug mahinog lang siya gamay. Lungago na namo. Ay, moabot pa na sa yate ka puhon right no. So, karong Domingo moabot si ate. Magdatog bagoong. Magdaba siya sabi ginamos. Na. Lingagi ni siya tapos pari sa ginamos nako kalami ani. Persang lami ani. Kay sa Domingo kuan man ni mama, ika isa ka tuig ba. So maabot si ate sila. Ya. Kano? Murag di na ko kapaabot oy mukha na ni oh. Tapos parisag bagoong. Labi na kanang bagoong gikan sa lubo nako, Diyos ko, lami kaayo na. Kanang lapot nga bagoong ha. Ginamos ba nga lapot. Persang lami ah. Tapos manimahaw nako kay maghanda-handa na bata kay magsuda ta sa trabaho. Hatag malit na pud ta ani. So, kay naka-harvest na pud si Kuya Estong sa saging. Ito, kato saging ito, ato to. Yan. Yan, kana saging nga oh, kung nakita mo, mga saging na siya oh. Mga saging. So, naka-harvest si Kuya Estong og saging. So, syempre, natay bahin. Kaya atubangan man ta, kapitbahay man, igagaw man. So, bahinan jud ta. <laughs> Kay syempre atubangan man ta. Atubangan man ta sa ilahang sagingan. <laughs> So gibahinan gitagaan mi ni Estong. Tanan kami dire. Tagaan mi ni Estong saging, bahin ba, bahin-bahin yan. So kinikin siya, pahinugon na namo. Pahinugon ni gamay-gamay unya. Ug mahinog lang siya gamay. Lungago na namo. Ay, moabot pa na sa yate ka puhon right no. So, Karong Domingo maabot si ate. Magdatog bagoong. Magdaba siya sabi, ginamos. Na. Lingaagi ni siya tapos pare sa ginamos nako kalamian ni. Persang lamian ni. Kay sa Domingo kuan man ni mama, ika isa ka tuig ba. So maabot si ate sila. Ya. Kano? Murag di na ko kapaabot oy mukha na ni oh. Tapos parisag bagoong. Labi na kanang bagoong gikan sa lubo nako, Diyos ko, lami kaayo na. Kanang lapot nga bagoong ha. Ginamos ba nga lapot. Persang lami ah. Tapos manimahaw na ko kay maghanda-handa na bata kay magsuda ta sa trabaho. Hatag malit na pud ta ani. MCJ Bumble Bumble. <laughs> Maupay pagmata na ako. Kay ganiha mata ko kay syempre akong anak nananghid na kay inag alis ni za padulong na siya sa kuan sa eskwelahan. Bisag natog ko, amatan yuga matong ko niya ana. Ay. Tapos nabulol na ta ani oy. Ah, gigisingin na niya ako para ano. Lagi nagbi-bless sa akin. Hindi na alis kung hindi magbi-bless. Yan, gayan kang gayan na si Harriet ano. Bambo Bambo Bay. <laughs> Tarawa. Tara po do, buntag sa zoo. Di yun na sila mulingkod. Naa sila say perming buhaton oh. Oh. Natangtang na kuno to, nangatangtang ni, tangtang na. Kay amo man ang gi butang plywood ba, di ba? Siyempre, hindi kita-kita kaayo ba? Kay siyempre kay na kay silingan no. Ay mao na siya oh. Tapos unya tagtaan na siya og gutmo na siya, mag-init na lag oni za. So, kay siyempre magkape ko ani. Nawa naman kutsara na mag ah. Persan sa una kinadaghanan ni sa kayo. Ngano nagtaka mi ani kay na isa na makabuok na milin. Unya ang tinidor na duha na. Ambot og saan nagikan sila siguro nang layas na ning kutsara og pati tinidor nang layas na oy. Bago pod ni oy ngano ni sila nang layas ng mga kutsarahan ni. Magtaka ka ba kay daghan na siya kayo. Tapos karon na isa naman na kakutsara, isa na katinidor, unsaan naman ni? <laughs> Kapis ako. <clears throat> Magkapis ako. Yung saging, idapin natin yung saging. Okay.
Tapos gaprito na akong anak oh. Gaprito na siya ganiha. Ug kini. Gisalinan ko niya. Kay magsalin lang jud na siya. Kape ko. Napuwa na nga mga sukal, guys, ah. Gamay ra oy, ma-diabetes ta ani. Ako ba? Sige ko mo nag kay mo naman tayo makumpleto nimong kaon og namoy kape. Dat hay magkape dat. Ay, nahugtan man mi kape. Bili dat kaw. Nahugtan mi kape, guys.
Ano ka?
Kape ko ato ka sa anak ko. Atong nahugtan kape. Tapos, nami namilin ano, gabi eh, oh, tuyo. Tuyo ang usad ang gabi eh. Saan naman nga yung makasabtan og sayo sud anon. Gutom na ko. Ay. Ga tuyo atong sudan karon og sana na siya eh, dila-dila ni. Og kuan. Saan siya? Sinangag na luto. Pag hotdog. Matamis man. Mambol ba? Nya kini tuyo. Lami ni siya paresa ni oh. Tuyo og kuan. Kanang he. Buad og kanang kuan ba? <clears throat> Sinangag nga luto. May mahal ta. <laughs> Gahat siya nang.
Nakapalit ka dat?
Ang 5 piso kay piso.
Ano ba?
Wala pa ako.
Nagtamig kape. Palit. So, kami ni <clears throat> fried rice o kuan. Tuyo. Ay! Ay, kabuang dako. Sus, pag-abri na ko ani. Pag-abri na ko. Ay, noon siya man eh. Nang salan man. Tanawag sa luto na ho, oh, nga fried rice. Nabutangan magkape. Unsaon naman ni ay. Ana lagi bang di mag kuan. Pawpawan na lang. Pawpawan na lang ni siya. <laughs> Tawag pag-abri na ko. Usang nadaka mag-abri. Isa ni ay. Kina mo termos sama guys, ah, kinakasgan termos. <laughs> Kasi syempre, di man makumpleto atong kalug na may kape ba. Bisag gakabog-kabog na na atong daghan. Kaya unya, naghuman ako kuan. <clears throat> Mag kuan ako. Maligo na ko unya. Aron musuntag sansuan ni. Kay syempre. Unsa naman ni oy? Ah. Guys, oh, napuro naman ni kape. Saan may pagkain na di pait ni kayo? Pait kayo, murag kinabuhi ba? Kapait. <laughs> Ingay siya nagnasa naman ning hirang kuan ha? Pape! Pe. Sabi ni siya nang, ano kayo nangyari kay ano? Kay madam. <laughs> Gipawpawa na. <laughs> Ay, magulo siya. Lami ba? Hmm? Pait ni. Murag kinabuhi. Pait ni siya ay pait ni. Sa luto na hoy. Pait og tamis man saging naman eh.
Kumain ka na, Dat?
Kanina pa nga alas 5. Habang kumain tayo.
Kumain na daw siya. Kanina alas 5 pa <laughs> ng madaling araw. Pero labing klaro bitaw. Ug naa ka ng buwad ba? Buwad, buwad sa unahan. Buwad sa unahan og kaon. Nabulo naman taan niya eh. Wait lang, Shanang. Shanang, wait ha. Unsa may rin mo kay English speaking man eh.
Oh?
Sabi ko, kini bang iring nato, ang atong pusa, ang atong cat, English speaking. Kaya di mo na siya kasabot og Bisaya. Unya, ug Tagalogon nimo kay magatak-tak naman mata ni Shanang. <laughs> Ito. Shanang, kasabot kag Bisaya? Ha? O kasabot kag Tagalog? Gahuwat ka, mangayo ka. Unya ra, paghuwat. Ha? Shanang. Oh, mauwaw. Camera shy man day ka, Shanang. Sus ni si Shanang, camera shy man. Uy, tanaw diri ba? Shanang. Tanaw diri. Ah, di na ba sa mo tanaw? Palingulingo la ba sa Eh? Shanang. Pero ang tag-iya ni, si Dayan tag-iya ni. Wa man siya ulian ni Dayan, di na rin diri na mo. <laughs> Lumayas si Shanang. <laughs> Si Shanang, umalis. <laughs> Umalis si Shanang yun yung binidyohan ko. Kape. Diba, kay di man makumpleto atong kaon. Pero tinuod biya, no? Di jud makumpleto ang kaon kung naa kay nga ni tuyo ba. Buwad og kanang gini ay fried rice nga ni. Og namoy kuan, og namoy kape, sus. Di jud makumpleto imong kaon. Kailangan na jud kape bisag kabog-kabog na tong dibdib nimo. Kape gihapon. <laughs> Dali-dali ko kang kay maligo na ko, malit ko ani.
Ah, grabe po ni ahos sa kay bawang ba ahos? Basta man gatibuok man. Wala grabe ka panggit ni galuto ani. <laughs> Lagi ka din ako ani. Kay.